What's up, madlang people? I'm Mariano, twenty-three, ang buwampitong taga-bukid ng Hagonoy, Bulacan.
Oy, taga-bukid.
Ah, guwapito. Taga-bukid. Anong, ginagawa, nyo?
Anong ginagawa?
Ayan.
Oh, yan, ginagawa sa bukid ni Mariano.
Ah, sa bukid po kasi namin puro palaisdaan po, ganun po. Tapos mga pananim po.
Wow.
Ah, may palaisdaan sila.
Totoo bang sa bukid walang papel?
Wala na po.
Meron ka bang pick-up line para kay Mayzelle?
Ah, Mayzelle, parang gusto ko ng kape.
Bakit?
Gusto ko ng makapeling mo.
Makapeling mo.
Makapeling ka. Like it.
Makapeling daw, sabi ni Mariano.
Ang maganda ang eyes and smile ni Mariano.
Yeah.
Good luck sa'yo, Mariano. Ngayon naman, searching number two, reveal.
What's up, madlang people? My name is Jello, twenty-one years old, ang six-footer South Boy ng Biñan City, Laguna.
Oh, kala ko South Border eh.
South Boy.
South Boy. Oh, South Border. Member na South Border.
Kasing tangkad ni Ryan.
Taga-South.
Oo.
Oh, at least pa-South siya.
Yes. Alam mo ba apelyido ni Jello?
Ano?
Who's this?
Jello, who's this?
Favorite color mo?
Oo, favorite color ko. Jello.
Sino yung kausap mo?
Jello, may pick-up line ka ba para kay ano, Mayzelle?
Meron po. Mayzelle, please be matured enough.
Ay, pinagalitan ka, Mayzelle.
Bakit?
Bakit? Oh, good, good luck kung pipiliin ka ni Mayzelle. <laughs> Ulit, ulit, ulit.
Mayzelle, can you be, please be mature enough?
Why?
Kasi hindi na tayo bata, kaya samahan mo na ako hanggang sa pagtanda.
Oh!
Bawi naman.
It's a breath of fresh air.
Yes. Oy, si Jello, ha?
Oh, bakit?
Apelido niya yan.
Bakit?
Bakit pangalan?
Ano
Ano? Ano first name?
Pangalan niya, Doktora Vicky.
Hi, Doctor Pumalakpak na po si Doctor Ipin. Doctor Ipin, thank you sa standing ovation.
Tinay tumayo si Doctor Ipin.
Eh, syempre.
Thank you, Jello.
Alright, ayun naman, pakilala na natin, Searchy number three, reveal! Ay, sigaw naman lang, people.
What's up, what's up, madlang people? Ako nga pala si Andrisia David, nineteen years old, ang maginoong chinito ng Tondo, Manila.
Yeah.
Ang pangalan niya, Anduri.
Andri.
Andri.
Anduri.
Andri.
Andri. Hindi po Andri.
Ah, rapper ka.
Yo!
Hey,
what's up?
Bakit?
Andri, oh!
Yeah.
Humanap na ng pangit.
Ibigin mo tunay.
Ibigin mo ang tunay.
Sandali, rapper eh, mukhang K-pop. <laughs> Mukhang K-pop eh.
K-pop.
Anduri, anong ginagawa mo sa buhay, Anduri?
Uh, nag-influencer po ako, digital creator.
Digital creator.
Yes po.
O sakto si Mayzelle, di ba ano ka?
Yes po.
Influencer?
Ah, parehas sila.
Swak po pala kami.
Oh!
Hindi kayo tao.
May pick up line ka ba? May pick <laughs> Ano yan, Kimmy?
Kayo. Hindi kayo tao, bagay kayo.
Uy, Kim!
Ah.
Pick up line niya yun.
Ah, talaga?
Naunahan mo. Paano kayo niya, Kimi?
Inunahan mo.
Kunyari na lang, guni-guni, anduri.
Anduri.
Guni-guni lang yun, anduri. Meron ka bang ano, pick up line para iba pa?
Ah, yes. Rachel, uh,
Rachel.
Hindi, Mayzelle! Mayzelle!
Wala na! Wala na.
Kasama yun.
Ah, kasama. Ah, sige.
Kasama yun sa acting.
Okay, na, anduri eh.
Okay, lang,
Mayzelle, alam mo bang masama lumabas ngayon?
Bakit?
So dito ka na lang sa puso ko, mas safe ka.
Oh.
Bawal lumabas, Kimmy.
Yes. Pero teka lang, ha.
Binata na si Argus, no?
<laughs> Hindi si Argus yan, si Argus. Pero, oh guys, masama loob ni Mariano, ha?
Bakit?
Hindi niya sinabihan, magche-checkered pala yung two and three.
Okay lang,
Stripes lang sa kanya. Stripes lang.
Kulang, kulang. Oh, pero anong reaction ni, ano, ni Yusef?
Ni Yusef.
Yusef.
Kumusta, Yusef? Sa tatlong ano natin.
Goods po.
Good. Sa tingin mo, sino, sa tingin mo kung may lalamang sa'yo, sino dyan?
Si number three.
Oh, bakit, bakit?
Number three.
Sa kadahilan ng ano?
Mukhang magva-vibe sila kasi digital creator sila parehas. Tsaka based on what he looks, siguro mas ma- mas makumbaba siya kaysa kay Mayzelle.
Matitipuhan. Sa itsura, sa itsura niya mapagkumbaba siya.
Good boy, good boy. Good boy, good boy.
Yun ang ba si...
Good boy.
<laughs> Good boy itsura.
Sumama naman ang loob ni Mariano.
Bakit?
Sana nag-checkered akong green para ako'y pinili.
Ah, good boy pala, no?